What's up mga ka-Jugol? So sa video ito, kikwento ko sa inyo kung ano yung ginawa natin linggo. Okay, so ngayon ano na to eh, Sabado na tong video na to, nakikita nyo ako nagsasalita. So yung linggo, ito yung mga ginawa natin, kikwento ko sa inyo. So una, yung uh, mga tanks natin sa likod, pinalinis natin kay Kuya Doro. So ayun, isa-isa nilinis yun. Tapos yung, ito, nilinis ko tong tank na to. Uh, tinanggal natin lahat ng mga isda na kasama dito. Uh, nil- talaga full reset tayo. So ang naiwan na lang dito, itong airline natin at saka itong rack. Ayan. Tapos dito sa rack, papakita ko dyan sa B-roll yung mga kalawang na konti lang naman yung mga pinagduktungan kasi talaga nga naman binabasa ko yung rack. Ayan. So nilinis natin yun, isa-isa. Si Kuya Doro din na nagpinta, pinalihan natin yung kalawang para hindi kumalat, tapos pinapintahan ulit. So yung ginamit dito, enamel lang. Ayun. So kapag ka enamel guys, talagang kakalawangin pa rin yan. So ang advice ko sa inyo, ang gamitin yung pintura ay epoxy primer. So ito, nakita nyo to guys. Epoxy primer ang tawag dito. Ayan. Ayan. So yan talaga ginagamit guys sa mga bakal para hindi pinturahin. Yun nga lang, hindi siya glossy. Nakita nyo itong buong garahe na to. Lahat ng kulay gray dyan, ang tawag dyan, ang pinampintura namin, epoxy primer. Ayan. So may white din yan. Kaya nga lang, hindi siya glossy. Ayan. So ang pinagkaiba ng epoxy primer, ito na to, bakal to. Hindi siya nagagasgas guys, oh. Ganyan katibay yung epoxy primer. Ayan. Ayan, oh. Oh. Ganun ang pinagkaiba sa enamel tsaka epoxy primer. Ito, in, in, ano tawag doon? Enamel <laughs> ulit yung ginamit namin kasi para ma-maintain yung ano, para uniform sila nung susunod, yung bago natin tank, tsaka glossy. Okay, maganda rin naman yung glossy. Yun nga lang, mag-ingat kayo na magasgasan kasi ayun, madali siya magasgas. Ayan, tsaka patuyuin yung mabuti para hindi siya ano, malambot. Ayan, katulad dito, second day, ah, hindi pa natin siya gagamitin para talaga matuyo. So ngayon, umaaraw, uh, try natin iparawan mamaya. Ayan. Then dun sa likod guys, uh, naglinis talaga tayo. Pinower washer ko yun sa sahig. Tapos lahat ng tank talaga nireset natin. Tapos ayan, gusto ko magpasalamat sa mga order sa atin. Ayan. So ito yung mga last minute na nag-avail nung promo natin na buy two take one. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Ayan, and then marami pa tayong tayong stock. Ayan, shoutout din kay Boss J G's Pet Shop. So nag-avail siya ng ano, ng halos lahat ng golden zebra natin. Pero meron pa tayong ilang pairs na natitira. So meron pa yata tayong dalawang pair na natitira. Ayun, so sa out of ten na yun, may dalawa pala tayo natira na pair. Pair and, ay hindi, three years kasi kinuha ni J G's. Anyways, so ayun, marami pa tayong stock guys. So kung nag-aabang kayo ng promo guys, lagi naman kami naka-promo. Doon, para doon sa mga mainam kausap na client namin, yung bayad agad. Siyempre gusto namin yun, di ba? So less ano sa amin yun, less uh, pag-iisip, less reply, makakapag-focus kami sa daily namin buhay. Kaya siyempre, uh, kahit isang three yung in-order nyo, siyempre pinupuno namin yung package nyo para sulit. At saka siyempre gusto namin worth it yung pera nyo. Kasi kahit ako naman, dati nung nag-umpisa ako, order ako na isda sa malayo.
Gusto ko, marami akong nakukuha doon sa pera ko. Mas madaming value yung pera ko. So, so meron tayong raffle. Mag-join kayo doon sa hashtag Jugols na channel natin sa Facebook. Uh, doon tayo kukuha ng una nating raffle for uh, third quarter. Ayun. So ilang P K B M din yung paparaffle natin. Tingnan natin kung may G B T tayo pang uh, raffle. Ayun. So ang babayaran nyo na lang doon, shipping. Kung gusto nyo magpasabay doon sa napalalunan nyo, di mas okay, di ba? Then, available natin. Ayan, bago matapos ang video, meron pa tayo isang trio ng Dark Choco na Lyre. Tapos G B T, G B T Veil, Albino, G, ay, Albino Red Eyes. Ayan. Meron pa explain eh. Marami akong kailangan explain sa inyo. <laughs> Well, yun na lang muna. So maraming salamat guys talaga sa mga ano, sa mga nag-avail, tapos sa mga nag-walk-in, maraming salamat. So uh, malapit nang lumabas yung baby namin ni Kajugols, kaya I appreciate it kung mauubos natin yung tinda natin bago yung ayun, sa this September, this coming September. So kung may mga ayun, kung gusto niyo talaga ng isda, ayun, tawaran niyo and then pag-usapan natin, basta madali kayong kausap. Ayun, yun ang priority natin. Siyempre, ayaw naman namin, marami kami na-encounter guys ngayong promo. Ayun, medyo nakakalungkot lang din. Yung may mga pinakamarami pang nasend na video, sila pa yung mga hindi nag, ano, nag-avail. Kasi customer namin kayo, hindi namin kayo ginajudge sa umpisa. Talagang nagsisend kami ng video kasi yun naman talaga yung sistema natin. Pero siyempre nakakalungkot na kung sino pa yung uh, sinendan mo ng video kahit uh, alas nuwebe o alas diyes ng gabi o kaya madaling araw. Ay, hindi naman madaling araw, yung umaga. Ayun, kung sino pa yung nilaanan mo ng panahon, sila pa yung hindi umo-order. Ayun, and then yung mga hindi tumatawad, yung mga uh, boss, pabili ko, pa-order ng ganyan, sila pa yung ano, natutuloy. So, ayun. So maraming salamat guys sa mga ano, na-appreciate namin yon. And lalo sa mga second orders nyo, pupunuin namin talaga yung mga kahon nyo. Okay, walang problema yon. Yun lang. So maraming salamat guys, and abangan nyo yung second promo namin. Sali kayo sa hashtag Jugols Channel. Nasa Facebook namin, naka-pin comment. So ayun, maraming salamat guys and kita tayo sa next video.